January 1, 2025, may tumawag sa pulis galing sa empleyado ng Target Store na merong active shoplifting or pagnanakaw na nangyayari sa loob ng tindahan. At ito ay isang Filipina nurse na naaktuhan at nakunan sa CCTV camera. Hindi niya alam sa paglabas niya ng tindahan ay meron ng pulis at mga security ang nag-aabang sa kanya. At sa mga nakakahiyang tagpo, makikita sa babae na hindi niya inakalang mahuhuli siya.
Hello, officer.
Hello.
Sorry.
Nakuha sa kanya ang gamit na nagkakahalagang $300 or katumbas ng mahigit 16,000 pesos sa panahon ngayon.
I didn't mean to do this. I can pay this.
Okay, so she has in her purse around $300 worth of pink merchandise. So just take everything out, okay?
Yeah, I'll pay for it.
Yeah, take it out.
All right. No, I was gonna give it to my somebody. Okay? I'll pay for it, I promise.
Right now it's too late, right? To pay for it? You already tried stealing it?
Sinabi niya na hindi niya intensyong magnakaw at babayaran niya lahat ang mga isinilid niya sa bulsa. Pero huli na ang lahat at wala na siyang magagawa rito, kundi tanggapin na lang niya na makakasuhan siya. At kapag napatunayan ay magkakaroon siya ng kasong kriminal or magbabayad siya ng multa at magkakaroon siya ng criminal record or posible ring makulong.
I'll pay for it.
What kind of car do you have?
Just don't worry my name.
Huh?
Just don't worry my name.
Don't ruin your name?
Yeah. I promise I pay for it.
Okay. You ruined your own name. So I'm gonna need your name.
Mapapansin niyo na panay bugtong hininga ang babae at hanggang sa oras na yon ay hindi pa rin siya makapaniwala. Nag-aalinlangan pa siyang ibigay sa pulis ang kanyang personal identification dahil ayaw niyang masira ang kanyang pangalan. Pero sabi nga ng pulis, ikaw ang sumira sa sarili mong pangalan.
Listen to my instructions, okay?
Okay.
Stand up. Take that jacket off.
Gumagamit ang Target Store ng facial recognition or pagkilala sa muka or artificial intelligence cameras para makilala ang mga hinihinalang shoplifters. Gumagamit sila ng ganitong technology para mas makilala sila ng loss prevention officers.
Is this your jacket? I'm sorry? Yes?
It's mine too.
Is this yours?
Yeah.
No, that's fine.
It's brand new.
Yeah. Stop lying, man. Why are you lying?
No, I put it over there in the bag. I'll pay for it.
Those are Ray-Bans on inside it.
Yeah, you got it. Yeah.
Kinukunan nila ito ng mga litrato para malaman kung meron pa silang ibang kriminal na kaso or kung nahatulan na sila sa mga iba pang pangyayari. Ginagawa nila itong ebidensya para ipagbigay alam sa law enforcement and prosecution. At nang kinunan siya ng litrato ay mapapansing iniba niya or pinapangit niya ang kanyang muka. Siguro para hindi siya makilala. Nakikiusap pa rin ng babae na siya ay isang professional na tao at nagbabakasakali na baka pwedeng bayaran na lamang niya ang mga nakuha niya. Sinabi niyang pumapayag ang Walmart store na magbayad ng mga shoplifters kung sakaling may mahuli sila. Pero ang nakakapagtaka dito ay kung bakit alam niya ang policy ng Walmart sa anti-theft system. Pero sinabi ng Target store employee na iba sila sa Walmart at nagfa-file sila ng kasong kriminal sa mahuli nilang magnakaw.
I don't speak Spanish.
You speak Spanish? Where are you from? Philippines? Oh, okay. When did you get here?
But sir, listen, I can pay for this. I'm professional.
Too late. Too late. I'm professional too, and I gotta do my job.
Sumaya. Sumaya is your middle name?
Yeah, opo.
Huh?
Yes, sir.
Okay. And your last name is,
Yeah. Listen, I know this stuff. I know that when you do that, you can always pay. So don't go through too much.
No, you cannot.
It's
Dahil sa pakikipagtalo ng babae sa empleyado ay sinabihan siya ng pulis na hindi siya ang masusunod sa patakaran ng Target store dahil ginagawa lamang ng empleyado ang kanyang trabaho.
Do me a favor, don't argue with him.
okay.
Okay? Everybody has a job to do, right?
Okay.
This is his job, is to catch people who steal, right? If the company has an ordinance that they're not going to let anybody go past a certain amount, then that's his job to continue and follow that ordinance.
Okay.
It's not yours to dictate whether or not he could let you go or now you want to pay for it that you took. Okay?
Can I pay for it? Because I have to give it to somebody tonight, please. It's a birthday. I still pay for it. I know.
What do you do for a living?
I'm a nurse.
You're a nurse? A registered nurse? Or registered nurse?
I'm a registered nurse.
Okay.
Nakikiusap ang babae sa pulis na babayaran niya ang mga ito at dahil bagong taon ay baka pwede siyang pagbigyan. Tinanong ng pulis kung nahuli na siya dati sa kasong shoplifting, pero sinabi ng babae na wala siyang record ng kahit ano. Pero may mga ibang tao na nagko-comment na siguro hindi pa lamang siya nahuhuli.
What about theft in general?
No. It's just first time because I'm rushing.
Okay, let's try this again. How does the name on your license appear? Because you're not coming back with no record. Okay?
We can go to my car. But I want to pay this because I want to.
He what? Hold on a minute. He what?
MARIFE Sumaya's
Okay. Is the name Sumaya, is that spelled out in your license?
middle name. Sumaya.
That's Filipino.
Can you give me a copy of the video and stuff?
Yes, sir. You have a USB?
Yeah, I do.
Yeah, I can put it in there.
And also,
Kung matatandaan, sinabi ng babae na nagmamadali siya kaya hindi niya ito nabayaran. Pero makikita sa CCTV camera na sumasayaw siya at naglalakad ng dahan-dahan para makapili ito at nang nakuha na niya ang mga gamit na ninakaw ay hindi siya dumaan sa counter para magbayad at lumabas ng tindahan na inakala niyang walang nakakita sa kanya. Sari-sari ang mga lumalabas na komento. May nag-comment ng, "As a Filipino nurse, we don't claim her." At may nagsabi rin, ang mga Filipino nurses ay napaka-hardworking person at madalas nagpapadala ng pera sa pamilya sa Pilipinas. Pero ang nurse na nasa videong ito ay dapat mahiya at isang magnanakaw. May nagkomento rin na dapat tanggalin ang kanyang lisensya sa pagka-nurse at sa mga napakadami pang iba't ibang komento.
turn around.
Dinala siya sa kustodiya ng mga pulis at kinunan ng fingerprints at litrato, pero pinakawalan rin at kailangan niyang umattend sa court date na ibinigay sa kanya.
I'm married to a cop.
You're married to a cop? No, you're not.
I am in New Hampshire. Starting. Look it up.
New Hampshire?
Yeah.
Where's that? In the state of New Hampshire? Oh, okay. So he's not a cop anymore?
I used to be U.S.
Huh?
Naakusahan siya ng felony retail theft. Ito ay isang serious crime na pwedeng maparusahan sa pagkakakulong ng mahigit isang taon kung mapapatunayan.